Outfit check. Hmm, ganda ng panahon. So, pasyal tayo. Punta tayo ng San Rafael. Uh-huh. Hello! Highway na tayo. So, ito is papuntang ano pa lang to, Tagbak. Dito yung mga ano, mga paradahan ng mga jeep, bus, L three, kung ano man yon. O, City Mall Tagbak. So, mula naman dito, sunod na dadaanan natin is Leganes. Town ng ano, Leganes Town. So, maganda rin dito, may mga pasyalan din. Plaza nila, maganda rin. Pero dadaan lang tayo dito. And then, pagkatapos naman dito, ang next naman natin na madadaanan is Zarraga. Town naman ng Zarraga. So, dito na tayo sa Zarraga. Ito naman yung Zarraga. Ganda rin dito. Ang daming puno. Ito yung plaza nila, Municipal Hall, at saka yung Zarraga Church. Yun, Zarraga Church.
Ito naman yung kanilang Zarraga Public Market. Okay, daan. So ngayon, yung next naman na town na madadaanan natin is Bangga Bante. So dito na tayo ngayon sa Bangga Bante. Ito yung ano nila, at town ng Bangga Bante. So doon sa dulo, public market nila. So dito tayo. Ah, right tayo. Papunta naman tayo ngayong biyaheng ano, biyaheng Barotac Nuevo tayo. So diretso lang tayo dito. Ah, town na tayo ng Barotac Nuevo. So diretso tayo doon. Ah, hindi na tayo liliko dito sa right. Kasi ang right papunta ng ano yan, ng, ng Barotac Nuevo Plaza Market. So hindi na tayo doon pupunta. Hindi na tayo dadaan doon, dito na lang tayo. Para shortcut natin. So turn left tayo. Yung sa right, papunta yan ng ano, town ng Barotac Nuevo. Dito tayo sa turn left. Daan pa tayo dito ng Anilao, Banate, o ah, Anilao ata yung next na ano natin na madadaanan ng town. Dito na tayo ngayon sa town ng Anilao. Ito yung kanilang town. Ito yung kanilang plaza, Municipal Hall. Ito. Kabila yung plaza nila, yung sa kabila naman yung municipal hall nila. Doon sa dulo yung kanilang public market. Wow, ang ganda! Nature na nature ah. Ganda talaga ng natural na kalikasan. Palayan, malayo sa polusyon. Ganda ng bukid oh. Wow! Ito yung natural talaga na probinsya. Dito na tayo ngayon sa town ng Banate.
Banate. Fire station nila, plaza nila, municipal hall. Maganda rin dito, marami ditong mga ano, mga seafoods. Marami kang mabibili na seafoods dito sa town ng Banate. Isa rin sa mga produkto nila, seafoods. Ito, uh, Banate Terminal. Dito naman yung kanilang ano, uh, Banate Public Market. Yun, public market nila. So mula naman dito sa Banate, didiretsuhin natin, ah, uh, town naman ng Barotac Viejo. Pero hindi na tayo siguro didiretso sa town ng Barotac Viejo. Sa kabila tayo dadaan, uh, patungong ano, patungong San Rafael, town ng San Rafael. Pero hindi din siguro natin madaanan yung ano, yung town mismo ng San Rafael. Kasi doon lang tayo doon sa may ano, tourist spot ng San Rafael. San Rafael Road, ang kumbaga ang tawag nila. So, welcome to Barotac Viejo. Dito, turn left tayo papuntang San Rafael kasi yung right, yan yung town ng ano, ng Barotac Viejo. So turn left tayo, dire-diretso na tayo doon sa ano, sa tourist spot ng San Rafael. So ito na. Dito tayo magsisimula.
Mm, entrance fee pila?
twenty, sir.
twenty. Okay.
Ano isa, sir?
Oo.
Pwede lang, sir. Ah. Free lang, sir.
Sige lang, okay lang. <laughs> Ah, sige na lang. Sige, thank you. Oh, di ba? Free? Ah, ang ganda.
Medyo mataas-taas to na ano, na akyatan. So good luck. Grabe. Ah. Wow. Ganda dito oh. Wow. Ito yung baba. Ito tayo. Ito, paakyat pa to sa taas. Ang ganda ng view. Diba? Napakaganda. Yan. Napakaganda ng view oh. Ah, diba? Wow. Mga once in a lifetime. Akyat pa tayo sa taas. <clears throat> Ah, grabe. Taas naman. Meron pa dun sa taas. Wow, ang ganda. Ito. Hello. Taas pa ba dun? Oh. Ganda talaga.
Ito. Hi! Oh. Doon pa sa taas. Ito ba yun? Try natin. Ah. Yeah. Grabe. Sobrang taas. Oh. Dito na. Yun. Yun. Ah. Hi! Ah. Ito na yung pinaka-top. Dito. Ito yung pinaka-top. Wow, napakaganda talaga. Ah. Grabe. Oh, hinihingal ako. Nga lang. Wow, napakaganda. Diba? Ang ganda ng view. O, tara, baba na tayo. Ah.
Ito yung exit. Bakit dyan ako dadaan? Eh, pupunta pa ako dun sa kabila. Huwag muna dyan. Dito muna tayo. Ah, diba? Maganda. Oh. Yeah. Hi. <laughs> Bye-bye. Ganda talaga, oh. Yeah.
Kung wala iba nga eh, ay sa kapoy sa kaaw.
Ikaw man na. Sir.
Tayo.
Ay, timpla tayo ng kape. Kape natin is uh, native coffee. Ito ay galing sa Kanlaon. Ito, native coffee natin. Hindi ako uminom nung ano, yung mga Nescafe or coffee or ano. Ito yung nainom ko. Native coffee fresh from Kanlaon. Mount Kanlaon.
Diba? Tapos, oh, ay, sarap mag-solo road trip. Then, safe tayong nakauwi ng bahay. Thank you, Lord. Ngayon, nakarating na tayo ng bahay. So, magkape tayo. Yung tubig natin. Yun. Diba? And then,